Oh, biyak, biyak.
Eto na po, mga nagnegosyo sa Malaysia.
Champion. Oo.
Champion.
oo, oo. Uy!
Uy!
Uy, ang dami.
Uy, pera talaga.
Ang dami.
Pera talaga.
Bilangin mo, bilangin, bilangin mo.
Bilangin mo.
Ang dami nito ah.
2-5 sa coach.
Oh, syempre, may korpo yung ano dyan.
Uy, mu-
Coach.
Biyak.
Diba?
Biyak ka, biyak.
50, 100, 200, 300,
One.
Dami.
400, 500, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
Ang da- matagal yan. Matagal. Yung korpo pala.
50 na lang.
24. Ano to?
50 na lang, may 50 ka rito. 50.
Ito pa yung
Okay,
25,
first place, oh.
25, biyak.
La-
26.
Hindi.
eh.
25, 25 lang, 5,000.
Second pala yun.
Okay.
25, 25. O, bilangin mo muna kung 25 yan.
Biniyak lang.
Okay, 1,
Nagkakagulo na sila. Ikaw, magbilang ka na rin. Magbilang ka na rin. The golden boy. <laughs> Grabe ka na, coach. Intindi mo.
Sakto lang.
Sakto lang, humble.
Saan kaya tayo susunod dadayo?
Ay, <laughs> call out nyo na. Tamiya Underground.
Oh. Hong Kong, Thailand, Indonesia, invite us.
Ay.